So ito guys, quick update lang po. I-report ko po sa inyo yung Nielsen NewTAM ratings uh, kahapon, September seven, twenty twenty-three, Thursday, kung saan po namayagpag muli ang E A T with four point five percent. Uh, pumangalawa po yung Tape Eat Bulaga with three point three, habang ang It's Showtime ay three point one. Okay, so uh, buong linggo, magandang sign po ito para sa September. Mukhang uh, tatlong sunod-sunod na buwan po na parating uh, number one ang E A T. Ang interesado kong makita kapag nagsimula na yung pong uh, uh, sa It's Showtime na suspension, kung ano kaya ang magiging itsura ng ratings. Hindi po natin masabi kasi hanggat hindi nagsisimula, uh, doon pa lang po natin makikita talaga kung ano yung, kung meron bang epekto o baka wala masyado. So yun po, abangan po natin. Okay? So ito po, pag-usapan natin kasi si Tito Sen ay uh, nagkaroon po ng meeting kasama po ang isang uh, matalik na kaibigan, none other than President uh, Rodrigo Duterte. Okay, so alam na po natin, syempre, nung panahon na siya ay uh, senador, o si P R R D, ang presidente din noon, di ba? So maraming mga bagay na nagkatrabaho sila. So medyo maganda naman yung relasyon po ni uh, P R R D at ni Tito Sen kahit sila po ay hindi magkaalyado, di ba? At kahit na nung huling eleksyon na nagkatapat si uh, Vice President Sara Duterte, nakalaban niya si Tito Sen, eh hindi naman naapektuhan masyado yung kanilang pagkakaibigan at wala naman tayong masyadong narinig na mga anything negative or kumbaga uh, malala na atake sa isa't isa. So maganda pa rin po yung kanilang relasyon. So uh, pinost po ni Tito Sen, sabi niya, uh, my friend is very relaxed and healthy. Will be playing golf soon. Oh, so yun po. Uh, kasama po of course si Senator uh, Bong Go. Doon po sa larawan, sila po ay nag-dinner. O ang tanong, ano kaya ang kanilang pinag-usapan? O, so marami po ang mga posible na, na posibleng uh, topics ng kanilang pinag-usapan. Um, isa po, ang isa na naiisip ko kaagad ay sa twenty twenty-five senatorial uh, slate, di ba? Kasi iniisip ko kung magbubuo ba ng sariling ticket si P R R D. Sila Senator Bong Go, sasama ba sila sa ticket ni P B B M ng administration? Eh, syempre may makinarya yan.
O magsosolo sila? Kasi re-electionist naman sila, mataas sila sa survey. Magkakasama kaya uh, si S B G, Senator Bong Go, si Bato, at itong si Tito Sen. Diba? Tingnan nyo, nakaganon sila. So, yun yung isang posibleng uh, pinag-usapan nila. Sigurado, tingin ko nadidiscuss yung mga ganyan kasi uh, next year, eh, filing na, di ba? So, kailangan ngayon pa lang medyo, medyo inaano mo na kung saan ka sasama, saan ka, kumbaga anong koalisyon ang pwede mong buuin. So, yun yung isa. Pangalawa, na posible na napag-usapan, posible kaya na napag-usapan nila yung ongoing na kaso nitong uh, T V J at tape, di ba? Sigurado eh. Kasi si Tito Sen, yan ang iniisip sa ngayon, yan ang kanyang uh, kinakaharap ngayon na challenge, di ba? Yan ang problema niya ngayon, kung paano uh, tuluyang mababawi yung pong uh, Eat Bulaga na trademark na, na ang uh, pakiramdam po ng T V J ay ninakaw po sa kanila, di ba? Nagkati, nag, pinagkatiwalaan nila itong tape for how many decades, yun pala, eh, yung Eat Bulaga ay ninakaw sa kanila at pwede na lang silang kumbaga uh, sipain or i-squeeze out doon po sa programa na sila po ang nagpasikat at sila ang uh, gumawang successful for forty-four years. Diba? So, maaring napag-usapan nila yan. So, alam naman po natin, itong mga Jalosjos uh, nasa Mindanao ay uh, kaalyado din ng Pangulo. O, diba? Pero syempre, iba-iba si, si Tito Sen, senador yan, Senate President yan. So, mabigat-bigat din. Diba? So, maaring napag-usapan din kaya nila yon. Diba? So, hindi natin alam kasi sila-sila naman <laughs> nagkwentuhan dyan. Uh, di, di ko naman sila matatanong. O, so, yun yung isa. O, ano pa kaya ang pwede? Pangatlo, o, eh, ang alam nyo, naisip ko, posible kaya mag-guess si Tatay Digong sa E A T. O, bakit hindi? Di ba? Sa, ito, ito, naisip ko ha, sa Babala, huwag kayong ganun, oy. Sila yung ano, sila yung uh, parang contestant, di ba? Sila ni Senator Bong Go, ayan, sila naman parati magkasama, di ba? Sila yung magsasabi. Tapos sasabihin nila kung ito ba ay uh, legit o fake, gano'n, no? Pwede din. Bakit hindi? Itong si Tatay Digong naman ay retired na, di ba? At uh, siguro, naka, alam nyo itong si Tatay Digong, whether you like him or you hate him sa politika, Sobrang nakakatawang tao. Talagang, talagang yun ang napansin ko nung una ko siyang nakita, nung tu-, nung tumatakbo pa lang siya nung twenty fifteen, twenty sixteen. Sobrang nakakatawa. Yung kanyang comedic timing, napakagaling. Sabi ko kung hindi ito manalo presidente, pwede itong mag-comedian. Sa totoo lang, ang galing niya, nakakatawa siya talaga. Ah, nakita niyo naman sa mga speech niya, ang galing niya magpatawa. So kung mag-guest siya sa E A T, ah, nako, nakakatuwa yun. Sobrang laugh trip yun, sigurado ako. So, malay natin, di ba? So maganda sana kung ngayon yung kanilang napag-usapan. Pero, ah, we will never really know, di ba? Kasi, syempre, ah, ano yan, ah, personal yan at private nila yung pag-uusap. Pero anyway, yun po, ah, hopefully, ah, yung pong mga kaso na kinakaharap po ngayon ng T V J ay mag-work out in favor doon po sa, sa kanila, ah, kila Tito Sen. And, ah, ay, ay, ako, ako po ramdam ko yung passion sa kanila na parang baby nila. Kung tutu-, kung tutuusin, hindi na nila kailangan yung pangalan na Eat Bulaga. Kasi E A T, number one show, ang laki na kinikita nila kila Boss M V P, sa mga sponsors, okay na eh. Pero hindi eh. Ah, prinsipyo yung pinaglalaban dito eh. Kung ano yung tama eh, kung ano yung sa kanila. So, yun yun. So, tingnan po natin kung saan pupunta yung storya, okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Good night, mga Dabarkads! Yan. See you tomorrow, eleven thirty A M sa E A T.